Pag ang tao daw ay nakakaranas ng mga pagsubok, eh nagiging malilimutin siya sa mga pagpapalang natamasa na niya at maging sa mga pagpapalang taglay pa niya. Nangyayari ito dahil pag overwhelmed tayo ng pain, eh doon na lang tayo nakafocus. Minsan ang dami pa din namang pagpapala sa buhay, mga bagay na dapat ipagpasalamat, kaso nga lang, nagiging bulag tayo sa mga ito dahil na din sa pagtuon natin sa problema natin. Di ba kapag dumarating ang mga hindi inaasahan at hindi inaakalang pangyayari sa buhay, ay napakadali nating makalimutan ang mga pagpapalang taglay. Pati ang iba pang dahilan ng pagpupuri at pasasalamat sa Diyos ay naisasantabi natin dahil natuon na lamang tayo sa bagay na pinoproblema. Ang pagpasok sa suliranin, kagaya ng karamdaman, ay minsan nakakapagod at nakakatroma. Ang dalas ng dating ng problema ay may epekto din. Minsan matumal ang problema, minsan naman ay madalas ang dating nito. At kahit ikaw ay matatag dahil sa pagod at paulit-ulit na dating ng problema, nakakaranas ka na rin ng pagod at panlulupaypay. Eh paano ba tayo tutugon sa ganitong mga pagkakataon na inaabot na tayo ng kalungkutan at panghihina? Ang sabi ng Bible, bakit nga ba ako nalulungkot at nababagabag? Dapat magtiwala ako sa inyo. Pupurihin ko kayong muli, aking Diyos at tagapagligtas. Ang verse na ito ay sumasalamin sa dahilan kung bakit may mga pagkakataong tayo ay nagagapi ng problema. Ito ay dahil sa ang pag-asa natin ay naisasandig natin sa ibang bagay o tao at hindi sa Diyos. Ang pagharap natin sa problema kadalasan ay sumasalamin sa level ng ating spiritual maturity at hindi sa laki ng ating pinoproblema. Dahil yung laki ng pagtingin natin sa Diyos ay umaapekto sa laki ng pagtingin natin sa problema. Ibalik natin ang ating pag-asa sa Diyos. Kapag nga naman natuon tayo sa ating limitadong kakayahan ay hindi na natin maisip kung paano na. Pero kapag sa Diyos tayo nagtiwala ay muli tayong napapaalalahanan ng kanyang karunungan at kapangyarihan. Muli nating nakikita na siya at hindi tayo ang may hawak sa sitwasyon na ang kanyang magagawa ay higit sa ating magagawa. Hindi man tanggalin ng Diyos ang problema natin, kapag alam nating siya ang may hawak ng ating buhay, nagdudulot ito ng kapanatagan. Magtuon sa Diyos sa gitna ng problema at makikita mo na anuman ang kanyang tugon, ito ang angkop at pinakamainam. Tandaan mo na ang panahon ng pagsubok sa buhay mo ay pagkakataon din naman na kumilos ang Diyos sa buhay mo. Bakit ka nga ba lugmok at nalulungkot? Magtiwala ka sa Diyos at asa ka pa.